Artificial bonsai po kayo dyan. one hundred na lang po yung isa. Artificial bonsai po kayo. one hundred lang po isa. Bili na po kayo.
Ah, miss, magkano yung bonsai niyo po?
Ah, one hundred na lang po yung isa.
Ah, sige, pakiwin ko na po yung dalawang yan.
Ah, talaga po? Sige po, ito po. Salamat po ah.
Ah, miss, kailan po nawala yung paningin niyo?
Ah, nung bata pa po ako, parang ilaw na lang po na biglang napundi yung mga mata ko nung basta-basta.
Ah, ganun ba? Ah, lagi ka ba nandito?
Opo.
Ah, sige, ah, babalikan kita dito ha, tapos papakyawin ko yung matitirang bonsai mo. Malapit lang naman ako dito eh. Sa kabilang building lang nagtatrabaho.
Salamat po ah.
Ah, miss, saglit lang ah.
Sige po.
Ah, ito nga pala yung bayad. Ayan. Ah, five hundred yan. Keep the change na.
Ay, maraming maraming salamat po talaga.
Ah, ano nga pala yung pangalan mo?
Laida po.
Laida. Ah, ako nga pala si Jay.
Ah. <laughs> Salamat, salamat Jay.
Ah, sige, mauna na ako ha.
Sige po.
Besh!
Uy, <laughs> Doktora Besha. Kamusta ang doktora kong Besh na maganda?
Grabe ka naman makaganda. Okay lang naman ako. Kaso yung results ng test mo eh.
Oh, bakit naman biglang nagbago yung mood mo?
Eh kasi stage three na yung cancer mo. I'm so bothered about this.
Ako ba naman? Ganun talaga ang buhay, no? Ano ka ba? Kung di makuha sa gamot, edi wala. Pero, Bes, alam mo, meron akong gusto ligawan eh.
Uy, ano ka ba? Tandaan mo yung promise natin sa isa't isa na walang ligawan.
Ano ka ba? Hindi ikaw, no? <laughs> May nakilala ako na makakasama ko sa laban na to.
Laida! <laughs> Kamusta buhay-buhay?
Jay? Um, ito, okay lang. Maganda yung benta.
Oo nga, no. Dami mong nabenta ngayon, ah. Ito na lang. Akin na to. Tapos ito. Yan. Kasi lagi ka kasi nagbebenta ng artificial na bonsai eh. Ito naman iba. Ah, bulaklak yan. Pero di ko binib... Huwag mo ibenta yan, ha? Ah, bigay ko sa'yo yan.
Uy, salamat Jay ah. Grabe naman to.
Ah, gusto ko lang naman kasi sabihin sa'yo na gusto kita eh. Kahit na sa pagkabulag mo. Ah, uh, paano? Mauna na ako, Laida, ha?
Sige Jay, ingat ka. Salamat ulit.
Ah, Laida, ito yung halo-halo mo.
Salamat ah.
Ako na, ako na. Alam mo, yung halo-halo dito, madaming pumupunta dito, talagang pinipilahan.
Talaga? Siguro sobrang sarap talaga ng halo-halo nila.
Oo. Naku, pag natikman mo to sigurado. Bakit mm, wala bang nag-aaya sa'yo lumabas?
Wala eh. Lagi lang ako puro trabaho. Tapos sinusundo ako ni Kuya pag uuwi na.
Hmm, bait naman ng kuya mo. O, ito, tikman mo to. Wait lang. Ah.
Hmm. Ang sarap mo, Jay.
Ang ganda mo pala talaga, no?
Salamat ah. Salamat ah.
Ah.
Ikaw naman ah.
<laughs> Ah, Besh, may kilala ka bang espesyalista sa mata?
<laughs>
Balak ko kasi tulungan nililigawan ko eh.
Uy, totoong may nililigawan nga siya. Pero oo, meron ako kilala. Yung katabi kong clinic si Doctor Rusto. Magaling yun.
Oh? <laughs> Ayun, ayos! Ah, sige, sige. Dalhin ko siya bukas siguro. Ah, pakilala mo na ako sa kanya bukas, ha?
Sige.
Ah, sige, salamat, Besh. Una na ako, ha?
Sige, ingat.
Bye-bye.
May chance pa na makakita ka, Laida. Kailangan mo lang na magdo-donate ng mata.
Talaga, Dok?
Oo, kasi once na mapalitan na yung mata mo, magiging okay na yung paningin mo.
Salamat po, ah. Salamat din sa'yo, Jay. Hulog ka talaga ng langit. Matutupad na yung isa sa mga pangarap ko.
O, di ba? Sabi naman sa'yo, makakita ka eh. Pero syempre, kailangan natin ng donor mo. Ah, Besh, kakatiwala ko lang sa'yo si Laida.
Eh, huwag naman ganyan. Oo, nag-stage four na at kumakalat na yung cancer sa katawan mo, pero kapit lang. Labanan mo.
Nakakausap kasi namin si Doctor Justo eh. Ang solusyon kasi para makakita ulit si Laida ay transplant. Kaya bibigay ko yung paningin ko sa kanya.
Besh naman eh.
Yes. Patatag ka, Bes, ha? Ikaw na bahala kay Laida.
O, ayan. Dahan-dahan mo lang ibukas yung mga mata mo, ha?
Doktora, nakakakita na ako. Maraming salamat po, ah. Pero, Doktora, nasan po si Jay? Dalawang linggo na po siyang hindi nagpaparamdam sa akin.
Um, Doktora Justo, pwede niyo po ba kaming maiwan muna ni Laida? May pag-uusapan lang po kami.
Sige, mauna na ako, ha?
Salamat po.
Congratulations.
Thank you po. Kaya, kaya hindi mo na, na nararamdaman o naririnig si Jay kasi
Anong nangyari, Doktora?
wala na yung matalik kong kaibigan. Wala na yung boyfriend mo. May cancer siya, tapos gusto niyang ibigay yung mga mata niya sa'yo.
Nasagot nga ng Diyos yung dasal ko. Pero bakit may kapalit? Bakit?
Huwag kang magalit sa Diyos. Ginawa niya lang yung tama. Ginawa niya lang yung nararapat.
Paano na ako?
Inihabilin ka ni Jay sa akin. Sinabi niya na sabihin ko sa'yo na ulila ka na. Nag-iisa ka. At ako naman, nawalan na ako ng best friend. Nag-iisa na lang din ako. Iniwan niya na din ako. Kaya ako nang bahala sa'yo.
Bonsai po kayo dyan. Ano? Acrylic? Ano? <laughs> Ano?
Acrylic. Artificial.
Artificial. <laughs>
Okay.
Ah! Game.
Ah, wait lang. Ah, eto. Ayan. Dagdagan ko sobra yan, ha? Bakit ka tumawa?
Mabayot ako.
Ano?
Wala na dito.
Eh, wala akong dalang pera.
Ah!
Niloko yung bulag. Three, two, one, action!
Nandun si Doc.
Hello, bulag na ako.
Ang ina mo yan!
Andun si Doc Doc umarap.
Ito pala si Doc, oh.
Eto! Dito ako hinarap.
Paano blowjob kasi?
Dito ako hinarap. Alam bulag ako. Ano? Ano ba? Asan ako? Dito lang.
Yan, yan, dito, dito, dito. Yan, yan.
Bobo din kasi naglagay sa akin dito.
Okay.
Oo, nag-stage four na at kumakalat na yung virus sa... Virus tuloy.
Ba't virus?
Cancer sa katawan ko. Ano ba yan? COVID nineteen.
Eh, nanaginip ka ng zombie, no?
Sige.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang eight hundred ninety-nine. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang five ninety-nine sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha? At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad. Eh!
hey!